Yo, what up, Shubo Melvin? So, uh, today, pag-uusapan natin ang uh, GCash, lalong-lalo na yung sa GLoan at saka sa GScore. So, uh, madami akong research na ginawa para uh, una-una magamit yung GLoan at mapa-increase yung ano, mapa-increase yung uh, limit ng uh, GLoan ko. At pa-increasein din yung ano, pa-increasein din yung ano, um, GScore. So magsimula muna tayo. Nung una, uh, hindi ko kasi ginamit, galing ako ng abroad. So nung umuwi ako dito, bumili lang ako ng SIM card, tapos uso pala dito yung GCash, GCash, kaya may mga binayaran ako na GCash, kaya ginamit ko lang yon. So ilang transaction lang yon, wala pang sampung transaction yun, nandito ako sa Pinas. Nasa ibang bansa na ako, nagtatransact pa rin ako, pero naka dalawa or tatlong transaction lang ako. So sobrang limited talaga siya. Ngayon, pag uwi ko dito sa Pilipinas, medyo kapos ako kasi may pangyayari sa buhay. Ngayon, gusto ko ma-avail yung GLoan. So, nag-research ako, nag-research ako. So, ang nangyari, hindi siya available. So, hindi available yung GLoan, no? Ang nangyari niyan, nang hiram ako sa iba't ibang tao ng pera dahil ano nga eh, naghiram nga ako eh. So, may nagpadala ng five fifty, tapos yung kapatid ko, nagpadala ng five thousand, ah, siguro mga parang tatlong five thousand or dalawang five thousand, tapos isang three thousand, pinadala ng kapatid ko. So, isipin nyo, yun, yun, yun yung pumasok. So, hindi, kung ikukumpara sa ibang tao, maliit lang yun. Tapos, ano yun, per month pa yung, ano nun, per month yung pagitan. Ngayon, ang ginawa ko, dahil nabasa ko nga na kailangan daw gamitin yung services, lahat ng services ng GCash ginamit ko. So, hindi lang pagbabayad, pag-send ng pera, pagbabayad ng bills, yung water bills namin, binayaran ko. Tapos, nag-try din ako magbayad sa Q R code. Tapos, uh, basta, lahat ng naisip ko.
Kaso hindi siya effective. Uh, na-activate yung ano, yung GLoan ko, pero three hundred pesos lang ang limit ko. So, ang liit lang nun. So, sabi ko, what if bayaran ko ta- agad para um-increase? Hindi rin gumana. Pero sasabihin ko sa inyo, uh, marami nagsasabi na pag binayaran mo in advance, yung ano mo, uh, bababa yung limit mo. Hindi totoo yun. So again, uh, ibibigay ko sa inyo yung uh, experience ko at talaga kung paano sobrang bilis nag-increase yung GScore ko at saka yung, yung ano ko, yung sa GLoan ko. Ngayon, ang uh, nagkapera ako, siguro nasa, basta, hindi ko na sasabihin kung magkano yung pera ko na yun. Nagkapera ako, ang ginawa ko ngayon ay nag-G-Save ako. So, inopen ko lahat ng G-Save na pwede kong open. Sa isa lang ako na-reject eh, sa B P I. Yung G-Save na Uno, yung Uno Bank, C I M B, at saka Maybank, inopen ko lahat yon. Tapos, pinaglalagyan ko siya ng pera. five hundred, one thousand, uh, sa Uno Bank sa na nakakonekta sa GCash ko. Doon ko nilagyan yung one thousand kasi ano, nag nagkakaroon ka ng ano, parang ano, basta na kumikita yung pera mo. Everyday yon, everyday. Ilang cents lang, pero pwede na yun, di ba? Di, ganun yung ginawa ko. Tapos, bumili din ako ng stock sa G-Stocks. Yung mga, ano, bibili ka ng stock, kunyari five hundred, tapos palay mo sa isang araw, mag-increase yung halaga ng stock na yon, maging five something, ganyan-ganyan. So, ganun yung ginawa ko. Nag-increase siya. So, from four seventy-eight, naging, uh, ay hindi, from three seventy-eight na GScore ko, naging uh, four hundred five. Four, naging four hundred five yung, ano ko, yung GScore ko. So, sabi ko, okay, no? Tapos, every day, chinecheck ko yung GCash, GLoan, lahat. So, ang na-unlock ko pa lang yung GLoan, hindi ko pa na-unlock yung GGives. Uh, lately ko lang na-unlock yung borrow load, at saka yung GCredit, hindi ko pa na-unlock. So, sabi ko, effective. So, G-Save, at saka yung sa stocks. Saka yung iba, ginagalaw ko din, yung uh, insurance. Nag-insurance ako. Yung meron dong insurance, mura lang eh, parang thirty pesos, fifteen pesos, fifty pesos, nakalimutan ko na. Yun ay sa mga online orders na gagamitin mo yung GCash. Kunyari, umorder ka, nagpapa-refund ka, ayaw i-refund ng seller, i-cover ng GCash yung hindi na i- in, hindi ini-refund sa'yo. Di ba? Ang ganda? So, magkano lang yun? Parang fifteen pesos lang yata. Parang fifteen pesos o seventeen pesos lang per month. So, trinay ko lang yun kasi gusto ko nga i-try lahat. So, check ako ng check. Check ako ng check. Yung three hundred ko, naging one thousand na. So, sabi ko, tuwan-tuwa ako, no? Kasi three hundred lang ng three hundred. Actually, nakailang three hundred ako eh. Parang tatlong beses na three hundred lang yung limit ko. Ngayon, so check ako ng check. Nagkaroon ulit ako ng pera. Hindi siya, ano, hindi naman siya ganun kalakihan. Nagkaroon ako ng pera. Ang ginawa ko ngayon, naglagay ulit ako sa GSave, pinull out ko yung pera ko sa GStocks, naglagay ako ng pera ulit sa GStocks. Nagas niya? Na bumili ulit ako ng stocks. Tapos, meron dong mga limit na fifty pesos, fifty pesos. Pinagbibili ko yon. Di ba? So, pinagbibili ko yon. Ngayon, nung pagkabili ko nung mga stocks at saka naglagay ako ng ano, naglagay ako ng naglagay ako ng uh, sa GSave. So, may savings ako, no? Ang huwag nyo kakalimutan, huwag nyong pawawalan, huwag nyong gagawing pa zero yung ano nyo. Kahit na ang laman lang noon, three hundred, okay lang, okay lang, promise. Hindi ako naniniwala na kahit lamnan nyo ng libo-libong sobrang lalaki na i-increase or ganito, ganyan, hindi. Kasi ayon sa research ko, ha, research ko, uh, meron siyang three million na ano, tapos meron siyang mga ganito, hindi naman daw nag-increase yung GScore niya. Kasi siguro, nakastock lang dun yung pera niya. Kasi kailangan gusto ng GCash, ginagamit mo ng ginagamit, yung activity siguro binibilang doon. Hindi ko alam. Alam ko hindi yun halaga. Hindi yun halaga kasi kikwento ko sa inyo kung bakit. So, naglagay ako sa GCash, ay sa GSave ng pera, no. Ang ginagawa ko, kunyari meron akong uh, one thousand na savings. Yung pera ko dito sa ano, kunyari nag-withdraw ko kasi may kailangan akong bilhin. Uh, minimum ko one thousand dun sa main balance ko eh. Kunyari naging seven hundred siya. Ang ginawa ko, kinuha ko yung kinuha ko yung five hundred doon sa Uno Bank, doon sa G-Save, inilagay ko sa main account para mag uh, mag one thousand uli yung pera ko. So, kung iisipin nyo, Ah, yung transaction niya, parang may nagpadala sa'yo ng pera galing dun sa ano, hindi naman sasabihin niya na withdraw mo yung pera mo galing sa ano, hindi. Ang sasabihin doon, you have received money. So parang ano yun, parang kang nag-ano, para kang para kang nag-ano, para kang nag naka-receive ng pera sa ibang tao, pero uh, uh, actually galing lang yun sa GSave mo. Yun yung ginawa ko, no. Tapos, <clears throat> tapos ang ginawa ko sunod, hindi kasi pantay yung itsu- itsura nung sa GSave ko. Parang may one five, may five hundred, may five hundred. Yung sa one five, linipat ko dun sa isang five hundred sa C I M B. Kasi last para sa akin yun eh. Number one yung Uno, Uno Bank, C I M B. Tapos uh, Maybank. So, yung five hundred, inilipat ko sa ano, nagets nyo? So, yung activity, tuloy-tuloy yun. Ginawa ko lang yun sa loob ng isang araw. Sa, sa isang araw ko lang ginawa yun. So, nilipat kong ganyan. Ngayon, nung, kasi ano eh, yung sa, ano ko, sa G-Stock ko naman, buma, bumaba yun. So, actually, hindi five hundred ang binigay, ang nilagay ko doon nung una eh. Ang nilagay ko doon one hundred. Para naging ninety-seven lang siya. Nung maging one hundred three siya, di ba one hundred yung nilagay ko? Nung one hundred three siya, parang kumita na ako ng three pesos. Winidraw ko. Tapos naglagay naman ako ng five hundred, tapos another fifty fifty sa ibang stocks. Ang gagawin ko na naman uli, uh, yung five hundred ko na yun, bumaba kasi siya ng four eighty-five. Ngayon, naging four eighty-nine na. So, ang bala ko, pag nag five hundred yon, isi-sell ko uli yon para makuha ko yung five hundred, tapos ililipat ko na naman sa iba. Nag-guess yung ginagawa ko, yung activity non-stop. Non-stop siya. So, nung ginawa ko yon, promise, hindi ako nagyayabang sa inyo. Parang two to three days, check ako ng check. Pagtingin ko sa, ano ko, di ba, four, four oh five, four fifty-eight na. Yung ano ko, four fifty-eight na yung uh, GScore ko. At yung from one thousand, naging five thousand siya. Ito yung trick dyan. Uh, marami akong nabasa na pag binayaran mo agad yung ano, pag binayaran mo agad yung loan mo, baka magkaroon ka ng offer, tas malaki. Hindi ganun yung gagawin nyo. Ganito ang gagawin nyo. Hanggat nakikita nyo yung, kunyari yung sa akin ha, one thousand lang yun. Hindi ko binabayaran yun. Uh, nabayaran ko lang ng isang beses yun. Kasi ano yun eh, five months yata yun or six months or whatever. Yung one thousand ha. Uh, isang beses pa lang ako napagbayad. Sa kakagawa ko ng activity ng GSave, lipat-lipat ng pera, tapos konting bili dito, konting bili doon, tapos ikinonek ko rin siya sa Shopee, kunonek ko rin sa ano, nag-guess nyo?
So, kakaganon ko na kakaganon, di ba nag-increase nga? Ang nangyari doon sa one thousand na loan ko, pag view ko ng ano, pag view ko ng ng GLoan ko, ang total na limit na five thousand. Tapos one thousand used. Nagets mo? one thousand used mula dun sa five thousand. Nagets nyo? So, ibig sabihin, nag-increase siya nang hindi ko binabayaran yung, yung first loan ko. So, ibig sabihin nun, wag na wag niyong babayaran kasi nga pangit daw tignan yun hanggat hindi kayo nagkakaroon ng offer. Yung iba, nakaka-receive ng text message na, hey, bayaran mo yung loan mo ngayon, makakuha ka na mas malaki. So, pag binayaran mo yon, okay lang yun. Hindi yung katulad nung wala ka namang offer, nagbayad ka ng advance. Kunyari, five months yung binayaran mo, one month pa lang, hindi ka makakuha ng increase sa GLoan mo. So, ang gawin nyo, hintayin nyo lang, check nyo lang check. Basta yung activity na yon, kahit maliliit lang yung transfer, ah, tas yung bili ng sa, sa G-Stocks at sa yung sa savings, yung palipat-lipat ng ganon, sobrang effective niya. Promise. Promise. Try nyo lang, itry nyo. So, ah, nung nakita kong five thousand na siya, sabi ko, wow, five thousand na yung limit. Natatakot ngayon ako na baka yung five thousand na yon ay uh, pag binayaran ko yung one thousand, sabi nga nung iba, pag binayaran mo, baka mamaya lumiit pa, maging three hundred ulit, or maging one hundred. Eh may offer na ako, di ba? May offer na ako na ano, na, uh, yung yung limit ko tumaas na. So, nagbaka sakali ngayon ako. Ang ginawa ko ngayon, binayaran ko, ang ginawa ko, kumuha ako ng pera doon sa GSave ko kasi basta nagkulang na yung ano ko, yung main balance. Kumuha ko ng pera doon sa GSave, nilagay ko sa main balance, tapos binayaran ko yung loan. Agad-agad, wala siyang ano, wala siyang ano na ano na hindi available. Agad-agad pagkabayad na pagkabayad ko, available na agad na pwede mo nang i-loan yung five thousand naman. Which is, niloan ko agad. Nung niloan ko yung five thousand, four hundred plus mo lang makukuha kasi may processing fee. four hundred plus. Ang ginawa ko na naman ulit, inilagay ko na naman sa Uno Bank, sa GSave, inilagay ko sa Maybank, inilagay ko sa ano, konti-konti, portion-portion, five hundred, five hundred, one thousand, one thousand yata yung pinaglalagay ko. Tapos, inilagay ko yung, uh, naglagay uli ako sa stocks. Kasi meron nga ano doon, mga minimum ng fifty.
Again, may risk yon kasi bumababa yung pera. Biro nyo yung five hundred ko, uh, four, four eighty-nine na lang ngayon, four hundred eighty-nine na lang. So sabi ko nga sa inyo, pag nag five hundred uli yon, yung price na binili ko yung ano, ibibenta ko yon, tapos bibili ako ng ibang ano. Pero hindi naman kasi ako marunong sa mga stock-stock eh. Ang naiintindihan ko lang, tumataas baba yung value ng stock na binili nyo. Tapos, di ba, may chance na malugi kayo or something na ano. Kaya hihintayin ko na umabot ng five hundred. Tulad nga nung una kong sinabi sa inyo, bumili ako ng one hundred, bumaba yung one hundred, naging ninety plus. Nung naging one hundred three siya, ibinenta ko yung stock. So, nakuha ko one hundred three. Biruin nyo, may three pesos na ako. Isipin nyo na lang kung million-million yung inilagay nyo dun, di libo-libo na yung kinita nyo. Ilang ano lang yun, ilang araw or linggo lang yun, ganun yung kinita nyo, di ba? So, yun yun. Tatandaan nyo, G-Save, yung palipat-lipat ng pera, at saka yung sa stocks ng buy and sell ng stocks. Ako hindi ko in-stock. Yun yung, yun yung pag-increase ng uh, limit at yung sa GScore. Na-guess nyo. Hindi kasi siya ano eh, kasi na-research ko na talaga na two million daw ang laman ng ano niya, tapos meron daw siyang uh, one hundred thousand, two hundred thousand sa sa GLoan, uh, G, G stocks niya, pero hindi daw ma-increase yung ano, kasi nga hindi niya siguro ginagalaw. Na-guess nyo? Pero pag ginagalaw nyo yon at saka halos lahat ng services nila ginagamit nyo, saka siya lalaki. Na-gets nyo? Yun. Yun yung nangyari. Tapos ngayon, yung ano, yung ano ko, uh, borrow load, part din yun ng ano, ng, ng GCash loan. Uh, active na rin siya. So hinihintay ko na lang ma-activate yung GGives at saka yung um, GGives at saka yung GCredit, di ba? Malay nyo, ma-increase agad yung ano, kasi wala pa akong sweldo ngayon, hindi pa ako, ilang buwan na ako hindi nasweldo, kaya pakonti-konti lang yung pera. Eh, ang gagawin ko ngayon, pag sweldo ko, paglalalamnan ko ng, kunyari, five hundred, tapos ganun ulit, ganun, ganun yung gagawin ko strategy para luma, luma, para lumakas siya, lu-, lumaki yung GScore, tumaas yung GScore, at saka lumaki yung limit sa, sa GLoan. Basta huwag nyo lang kakalimutan talaga yung ano, yung ano, yung ma-due date, yung ma-due kayo sa pagbabayad ng ganyan. Kunyari meron na kayo. Tapos ang hinahabol nyo, ma-increase yung mga ganyan. Bababa talaga yung ano nyo, yung score nyo. Ngayon, sinasabi ng iba, case-to-case basis, ganyan-ganyan. Pero to, effective talaga. As in, naging, naging hobby ko na every day. Siguro mga lagpas ten times a day, tinitignan ko yung GCash ko, tinitignan ko yung ano, minsan nagta-transfer ako sa savings, mula sa main account, from main account sa savings, yung ganon. Basta minimaintain ko one thousand lang dun sa main account ko, tapos doon ko na pinaglalaroan dun sa GSave, yung ano. Tapos pag may sobra nga ako at sa pag may nakita ko ng mga G-Stocks na mura lang, fifty pesos, na, di ba? fifty pesos na ano, yun. Na nabili ako ng, ng stock doon. So, sana makatulong. Pero again, sabi nila case to case basis, pero ito effective sa akin. Try nyo. Try nyo lang na ano, try nyo lang na paikutin or gamitin ng gamitin yung services. Kasi yun, yun naman talaga yung nakalagay sa ano, sa instruction eh. Keep on using, using GCash. Pero kung based nga sa research ko, lagi ilang taon na daw nilang ginagamit yung ano, hindi pa na-unlock yung GLoan nila, or ilang taon na daw nila ginagamit yung ano, transfer-transfer sila ng ganyan, hindi naman daw nataas yung GScore nila. Kasi hindi ginagamit nga lahat. 'Di ba? So hindi lang hindi lang hindi lang pagbabayad ng bills, hindi lang pag cash in, cash out, kasi yun lang yung usually na ginagawa ng tao, 'di ba? Kailangan yung GSave. GSave, paglaruan nyo din, plus yung GInvest. one hundred percent subok na subok ko na yun. At saka wala naman mawawala sa inyo kasi sa account nyo naman yung pera na yon. Ang may risk lang kung kailangan nyo talaga yung pera, yung GInvest. Kasi katulad niyan, sabi sa inyo, bumili ako ng five hundred pesos na worth ng stocks. Naging four eighty-five. Ngayon, naging four eighty-nine. So, eleven pesos na lugi sa akin. Pero hihintayin ko nga siyang mag five hundred, or basta pag nag five hundred, kukuhanin ko agad siya, ililipat ko naman sa ibang stocks. Di ba? Meron mang instruction kung paano gumana yung mga stock-stock na yun eh. Makikita mo, tataas, bababa, tataas, bababa. Tapos makikita mo yung last year kung anong stock yung maganda yung performance, ilang percent, something, something. Hindi ko rin naiintindihan pero tinitignan ko lang yung ano. Tapos inilalagay ko lang doon sa may minimum na buy-in ng stocks mula sa GStocks. So yun lang. Sana makatulong talaga kasi alam ko kung gaano kahirap kasi may pinagdaanan ako as, as in wala talaga akong malapitan. Pero kaya nga natutuwa ako na may GCash, GCash dito sa Pilipinas kasi nga based sa activity ng ginagawa mo sa GCash, mag-i-increase siya. Diba? Wala na mawawala siguro kung i-check nyo. Tapos meron diyang mga ano, yung, yung mga spin-spin, tapos yung mga rewards-rewards. Pag gagamitin nyo yun, tapos yung plant, plant a tree, yung mga ganon. Pag gagamitin nyo, tapos yung insurance. Kung alam nyo na may something na ano, na gusto nyo ano, meron mga insurance, thirty-nine pesos lang, fifteen pesos lang. Katulad nung binili ko, fifteen pesos lang yata yun para sa mga online uh, products na mabibili, na mabibili nyo na pag hindi nga na-refund, i-ano, di ba? Not bad na. Meron pang mga medical insurance. Meron yatang pet insurance, travel insurance. Basta, mura lang kasi siya. So, kung meron kayong ekstrang pera, why not? Kasi yung ano ko, yung insurance na binili ko para sa online shopping, gamit ko siya eh. Kasi bumibili ako ng fan, yung mga Jisoo Life. Binigay sa akin, pipitsugin na ano, pinapa-refund ko eh. Sabi wag na lang daw i-refund. I-report ko sa ano, sa GCash, di ba? Na-cover na nila, nila yung yung pinambayad ko. So naibalik sa akin, di ba? So yun lang, napahaba na yung video. Sana makatulong sa inyo to. Hindi na ako naggumawa ng mga fancy-fancy na meron pang ano para makita nyo yung GCash kasi alam nyo naman siguro kung paano gumana, gumana yung GCash. Kung hindi nyo alam kung paano yung GCash, marami ng video sa, dito sa YouTube na makikita nyo. So again, kung may tanong kayo, ay itanong nyo, try kong sagutin. Again, based sa experience ko to at saka based sa na-research ko, which is naging effective talaga sa akin. Okay? Sabi ng iba, magpalit ng SIM card. Pero sa akin, uh, ito na yung ginagamit ko eh. Di ba? Bakit hindi ko na lang ipagpatuloy? So, it's your boy Melvin and I'm out.